Arestado ang sarong 33 anyos na lalaki makalihis na makuhaan nin illegal na droga sa pigkasar na operasyon sa Barangay Poblacion 2, Mobo, Masbate, alas 3:40 nin aga kan nakaaging Martes, Agosto 13. Binisto ang suspek na si alias Pan, residente kan Barangay Ibingay, Masbate City. Nakua sa suspek ang walong pedaso nin heat-sealed plastic sachet nin pigtutubodan na shabu na nasa 7.6 gramo asin nagkakantidad nin 51,680 pesos asin sarong pedaso nin 500 peso bill na ginamit na marked money.
Base po sa report na nakarating sa opisina natin, may anim na maliliit na heat-sealed na transparent plastic sachets na nakalagay sa kaha ng Winston. So, suspected shabu po yung laman nun. Tsaka meron din pong dalawang piraso ng medium heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman din po ng suspected shabu.
Nadakop ang suspek kan pinagsarong pwersa kan Mobo Municipal Police Station, Provincial Intelligence Unit, Provincial Police Drug Enforcement Unit, Regional Police Drug Enforcement Unit, Regional Mobile Force Battalion 5, Masbate Mobile Force Company, asin Philippine Drug Enforcement Agency Masbate Provincial Office.
Sa mga kababayan po natin, please lang po kung tumigil na po tayo, lalo yung mga engaged sa mga illegal activities, lalo na po sa illegal na droga. Alam naman po natin na sa illegal drugs, pag nag-engage ka niyan, sira ang buhay ng kung sino man yung involved, sira yung pamilya, sira yung barangay, hanggang masisira yung munisipyo, hanggang sa buong Pilipinas masisira kung patuloy yung pag-engage ng mga kababayan natin. So, isipin po nila yung kinabukasan nila, imbis na mag-engage sa mga illegal, why not na maghanap ng ibang trabaho na mas marangal, na hindi naman nakakaperwisyo sa iba.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Mobo Municipal Police Station ang suspek asin naaatubang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o an pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.